Sob, may sabihin daw si Troy.
Oh.
Sarado mo!
Birthday mo kasi kahapon eh, kaso eh, bumurahin lang kasi ito, nakakahiya.
Oh.
May regalo sana ako sa'yo. Di, wag na lang kaya sob.
Asan? Dad! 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 Dad!
Oh.
Regalo ko sa'yo, Dad! Tuloy mo yan. Siyempre!
Sinong gustong maunang buksan ko yung regalo?
Sob! Ako, sob! Ako, ako, Dad!
Ako, no, no, ako eh.
Ako, Dad! Ako, Dad!
Oh, sige na, akin na, akin na.
Eh, unahin mo na to, makulit to eh.
Oh, sige, si Kurt, si Kurt, si Kurt.
Oh, unahin mo, unahin mo. May pera si Eva.
Ay, okay mo.
Ganda!
Oh, ganda Sob! Poging-pogi, Sob!
Saktong-sakto!
Pogi, pogi, pogi.
Pogi!
Pogi, Sob! Pogi, approve!
Pogi mo, Dad!
Okay
Ganda!
Oh, sige, ano sa'yo, Troy?
din pala to eh.
Iya ako sob, ang mahal ng kanya eh.
Wait lang. Ha?
Ang mahal ng kanya.
Huwag mo isipin yung presyo. Ah, ang mahalaga galing sa puso.
Oo.
Oh.
Ang kulit mo.
Para,
Ano?
Grabe naman.
para hindi ma, para hindi, hindi ka magkapaltos.
Oh.
Oh. Sob! Sob!
Oh.
May sabihin daw si Troy. Sarado mo! Sarado mo!
Ha?
May sasabihin daw.
Ano?
Hindi sob, bulo. Niloko lang yan.
Sabihin mo na! Dito ka nga! Parang baliw to.
Pabi, pabibi to eh, oh.
Ano yun?
Hindi sob. Birthday mo kasi kahapon eh, kaso wala kasi akong pera sob eh.
Oh.
Medyo short ako eh.
Oh. Oh.
Eh, bumurahin lang kasi ito, nakakahiya. May regalo sana ako sa'yo.
May regalo ka? Oh. Oh.
Di, wag na lang kaya sob.
Asan? Dad! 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 Dad!
Oh.
Regalo ko sa'yo, Dad! Tuloy mo yan. Regalo ko sa'yo, Dad!
Wow!
Regalo ko sa'yo, Dad!
<laughs> Aktibo rin.
Seryoso ba yan?
Magugustuhan mo to! Oo, magugustuhan mo to!
<laughs>
Oh, wait lang, wait lang. Okay, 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 wait lang, wait lang. Wait, wait, wait.
Wah, ba, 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 ba.
Ah, yung dalawa kong ano, mabait ha. Dalawa nating alaga, mabait.
<laughs>
O sige, may regalo ka sa akin.
Yeah.
May regalo ka. O sige, sinong gustong maunang buksan ko yung regalo?
Siyempre! Sob! Ako, sob! Ako, ako, Dad!
Ako, no, no, ako eh.
Ako, Dad! Ako, Dad! Ako, Dad!
Ha?
Ako, Dad!
Uy, ako na una.
Ako na!
Ako na una.
O sige na, akin na, akin na.
Eh, unahin mo na to, makulit to eh.
O sige, si Kurt, si Kurt, si Kurt.
Oh, unahin mo, unahin mo.
Ano ba to?
Yan, ano yan? Basta maganda yan. Tingnan mo!
Ano brand to?
Nick!
J- just do
Ito, ito.
Nick yan!
it, ah?
Nick!
Ano,
Nick!
Nick, Nick, Nick.
Nick?
Nick ang brand yan!
Nick, Nick yan, Nick.
Ano, Nick? May check.
Nick ang brand!
<laughs> Nike yan.
Nick yan! Ito!
Kulit naman nito.
Mali-mali po.
Uy! Uy, legit!
Ooh!
Hindi prank. Magaling ka, ah.
Yan!
Ang ganda niya na.
Maganda!
Yan talaga yan.
Maganda!
<laughs>
Suotin mo! Suotin mo!
Ha?
Suotin mo! Tingnan mo bagay
Ganda.
Ah, ay ganda!
sa'yo! Tingnan mo bagay sa'yo!
Tingin, tingin, so, patingin.
Ay no!
O sige, oo na, susuotin ko na.
Ay no!
Eh.
Susuotin ko na, oo, eh.
Ay no, Nick! Oh, Nick!
Ni, ano, Nick?
Nick yan!
Oo, sige, susuotin ko na yung Nick.
Nick.
Yung...
<laughs>
Nick eh, Nick eh.
Sige ha.
Ah!
Sige, tignan natin kung maganda to ha.
Branded talaga.
Kamusta no? Mm.
Eh.
Ganda!
Eh.
Sakto!
Uwa.
Sakto!
May pera si Eva.
Ay, okay mo.
Ganda!
Ang ganda, Sob! Poging-pogi, Sob!
Saktong sakto!
Pogi, pogi, pogi.
Pogi!
Pogi, Sob! Pogi, approve!
Pogi mo, Dad!
Eh, bait mo ah.
Talaga!
Okay din pala to eh.
O sige, ano sa'yo, Troy?
Iya ako sob, ang mahal ng kanya eh.
Wait lang. Ha?
Ang mahal ng kanya.
Huwag mo isipin yung presyo. Ah, ang mahalaga galing sa puso.
Oo.
Oh.
Ang kulit niyan eh.
Ano?
Kanina pa nahihiya eh.
Sige, ano?
Hmm?
Ano kasi sob eh, pagka nag-rides po tayo, para pagka malayo.
Oh, alright. Sige. Gulong.
Hindi sob, para,
<laughs> Grabe naman.
Ano?
para hindi, ma, para hindi, hindi ka magkapaltos.
Oh.
Ito sabo.
Eh, ano yan?
Gloves!
Murahin yun eh.
Uy, ang ganda!
Uy, L S two! L S two Sob! Okay din! Nice try! Nice try!
Oh.
Ba't sa kanya parang na-appreciate? Parang akin hindi.
Oh?
Hindi parehas ko kayo na-appreciate.
Hmm, unfair naman eh, bo. Pagka sa kanya, sensei mo, pagka sa akin hindi.
Huh?
Hindi, masaya din ako.
Hmm.
Wala.
Huh?
Kurt, mas parehas ako masaya.
Hmm. Murahin na naman yun eh. Ay, na akin, mahal yun oh.
Eh, eh ano naman, wala namang ano, kung mura o mahal.
Hmm.
Ang mahalaga galing sa puso. Tsaka birthday ko naman. Hindi naman pabonggaan to ng ano, hindi naman Pasko.
Kaya nga.
Unfair naman eh, no. Pagka sa kanya eh.
Bakit?
Sensei mo eh.
Mas di masaya din ako.
Porket ampun na ako?
Oh?
Ha?
Ha? Ano sinasabi?
Siya din naman, ampun din naman siya.
Ano ba sinasabi mo, Kurt?
Oo.
Parehas ko gusto regalo nyo.
Mapakano naman to, unfair naman oh. Ayan. Happy birthday na lang sa'yo, Dad! Mm.
Pumitik na naman, Job.
Nangyari dun?
Pumipitik yung ano mo, pero okay yung regalo naman niya.
Maganda nga yung kanya eh.
Maganda parehas, hindi maganda parehas regalo nyo.
Oo.
Gusto ko to. Gusto ko rin to.
Oo.
Gustong gusto ko to.
Oo.
Gustong gusto ko rin to. Grabe naman. Mo, guys, mukha ba akong hindi masaya?
Hindi naman, tama lang yun, Sob.